Hello guys, so update ko lang kayo. So may charge naman tayong battery ngayon. So ito yung kasama nung Gentay na 51 volts na battery. Ito siya. So 12 volts lang kasi yung kaya ng ating smart charger. So kaya isang battery lang muna. So hihintay naman tayo nito ng almost 22 hours bago ma full charge. Kasi yung isang battery na charge natin, umabot siya ng 22 hours bago ma full charge. Kasi nga syempre, binubuhay natin yung cell kasi nga over discharge siya. So ito naman ay yung charge natin siya, goods naman. So nakakuha naman tayo sa kanya na magandang voltage. So maabot naman siya ng 10 volts. So ngayon, ito, charge natin siya. So meron siyang kalahati. So hintayin natin siya full charge. So ang full charge ito ay kapares ng isa. So 13.6 volts, ganun, 13.7 volts. So maghintay naman tayo hanggang kinabukasan. So yan lang muna mga boss. Peace.